Dumami pa ang mga kongresista na nagsusulong na mapalakas ang kapangyarihan ng Independent Commission for Infrastructure o I C I sa ilalim ng bagong panukala ni Navotas City Representative Toby Tiangco. Nais niyang payagan na rin ang I C I na makapaghain ng kaso at hindi lang basta rekomendasyon. Si Mela Lesmoras sa report.
Para mas mapabilis ang proseso, itinutulak na ngayon sa Kamara ang panukalang naglalayon na mabigyan ng kapangyarihan ang Independent Commission for Infrastructure o I C I na makapaghain mismo ng mga kaso laban sa mga personalidad na nadadawit sa korupsyon. Sa ngayon, tanging rekomendasyon lang kasi ang nailalabas ng I C I at dumadaan pa ito sa Office of the Ombudsman. Ayon kay Navotas City Representative Toby Tiangco, sa ilalim ng inihain niyang House Bill number five six nine nine, gagawin ng Independent Commission Against Infrastructure Corruption ang I C I at bukod sa paghahain ng kaso, isinusulong din niyang madagdagan pa ang kapasidad nito.
Sa tingin ko, um, ako lang yung nag-file na may personal experience na nakapunta na doon sa I C I ng dalawang beses, no? I don't think anyone um, who has filed has been invited as a resource person of the I C I. So talagang may first-hand information ako doon sa mga um, kakulangan nila. Kaya um, tulad ng sinabi ko, pinanood ko muna, tinignan ko, inobserbahan ko, at kung ano yung mga kakulangan, yun ang binigay natin na powers, no?
Una na rin naghain ng hiwalay na panukala ang iba pang mambabatas para mapalakas ang kapangyarihan ng I C I. Pwede naman itong pagsamasamahin bago tuluyang ipasa.
Kung bibigyan ng kapangyarihan ang I C I na mag-charge, ay, pwede yun, we welcome that. Uh, hindi naman siya bangga doon sa naunang uh, final na ng mga kinatawan sa Kongreso na bigyan pa ng kapangyarihan, contempt and subpoena powers ang, ang I C I. Tingin ko nako-complement niya yung isa't isa.
Naka-receive na rin kami ng notice from the House Committee on Government Reorganization. In fact, sa Monday, November three, magka, magkakaroon na nung tinatawag nila, it's, it's in the notice, uh, technical briefing on the House Bill four four five three, yung uh, final namin. thirteen kami lahat na nag-file niyan. And then we saw nga there's another bill, this time authored by uh, Representative Toby Tiangco.
Sa ngayon, nakasalalay sa Ombudsman kung ano ang kahihinatnan ng rekomendasyon ng I C I ukol sa paghahain ng reklamo laban sa mga personalidad na idinadawit sa maanomalyang flood control projects. Kaya giit ng Makabayan Bloc,
China-challenge natin yung ombudsman na sa pinakakagyat ay mai-file na ang naaayon na kaso at syempre sa kanyang sariling investigasyon ay um, maging responsive doon sa iba-iba pang mga uh, anomalya, ebidensya na nakikita po ng mamamayan.
Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.